Ayun, dali nyo.
Wait lang. Ano yung...
Naku, hindi lang niya kakainin yan.
Tatakbo yan eh.
Basta na, huwag kang mala. Ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Nasa gilid yun. Takmahin mo.
Nahanap na. Nahuli.
Ay, pahuli.
Ah, nasugat. Nasugat na pala siya.
Ah, kaya pala.
Kami ng palaka. <laughs> Palakang bukid. Ayan.
Saan lang kasi.
Meron? Wala. <laughs> Hi guys, ayan. Ito oh, bukid oh. Meron.
Pag may tubig dyan, pwede dyan.
Meron dyan?
Oo. Ah, may
Try na.
Ito na nga guys, dito yung time na china-challenge ko na sila.
tubig eh.
Hindi nila alam na kaya ko sila inaya na mamingwit kasi gusto ko silang i-challenge kahit na sobrang init. Talagang sumama sila sa akin para mamingwit ng palakang bukid kahit alam naman natin na walang kasiguraduhan yung pamimingwit namin guys. Sumama pa rin sila sa akin kahit sobrang init. Nakikita nyo naman sila guys kung paano sila magseryoso na mamingwit ng <laughs> palakang bukid. So, wala silang iniindang init kahit na sobrang init. Wala silang pakialam basta namimingwit sila. <laughs>
A few moments later.
Ayan guys, lilipat na kami na ibang lugar para maghanap na mapagbingwitan kasi dun sa una namin pinuntahan ay wala kaming mahanap. So tara guys, samahan nyo kami.
A few moments later.
Ayan guys, napagod yung mga kasama ko. Ang init-init.
Masira yung sunblock.
Merienda muna kami. Si Maris.
Wala tayong huli.
Wala kaming huli guys.
Nahuli namin, batil.
Ito nahuli namin, oh.
Batil.
Loyal.
Kakabita naman, binili yan.
A few moments later.
So, ito na nga, nakarating na kami sa second option ko na pwede namin pagbingwitan. So, try namin kung may palakang bukid dito kasi sa amin kasi sa Pangasinan, pag ganitong palayan na maraming tubig, maraming mahuhuling bulig or palakang bukid. So, itatry namin dito guys kasi hindi siya umuulan, hindi siya tag-ulan, kumbaga sobrang init, tirik na tirik yung araw kaya, pero try pa rin namin manghuli kung may mahuhuli kami dito. Si Maris. <laughs> May kuhol dyan, no? So, mamaya, dadaan ko sila sa McDo kasi deserve naman nila yun guys kasi sobrang init pero sumama pa rin sila sa akin para mamingwit ng palakang bukid. So, Sumabit sa kuryente. Sayang, no?
Ma, uwi tayo mamayang gabi?
Wala, first time ko para meron dito.
Ayun, Jo! Ayun, Jo! Ayun, ayun! Ayun, Jo! Ayun, dali, Jo!
Wait lang. Ano yung...
Naku, hindi na niya kakainin yan.
Tatakbo yan eh.
Basta niya, huwag kang mala. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Nasa gilid, Jo. Takmahin mo.
<laughs> Nahanap na. Nahuli.
Ay, pahuli.
Ah, nasugat. Nasugat na pala siya.
Ah, kaya pala.
Kuha ka na ano.
May damage na. Pakuha kayo muna ng ano, pang kawi, pang ano.
Lagay mo sa pain mo.
Yun guys.
Hindi.
Para may vlog ka.
<laughs> Dali, kuha ka ano. <laughs> Grabe mangdakmay, no?
May nahuli kami. Eh, dito lang go.
Wala. Tulungan ta ka.
Ito guys.
Tapunan ako.
Nakahuli kami isa.
Loko. Hello, little froggy.
Ah, hawakan mo, huwag mong itatago ah. Eh, itatapon na.
Ba yan? Ano ba yan? Ay, nakahuli.
Ah, hawakan mo. Hawakan mo dito. Hawakan mo.
Hawakan mo.
Hindi na yan gagalaw.
Hindi na yan gagalaw, pati.
Si Ana ba kasama mo?
Hmm?
Si Ana?
Hindi.
Ikaw lang.
Kami-kami lang.
Saan?
Ay, ano?
Yo, isang piraso lang yan sa
Nandiyan tayo.
<laughs> Uy, meron dito, te.
Oh.
Meron dito.
Meron dyan?
Oh. Asan na yung pamingwit ko?
Ito.
Wala din.
Yan lang yan.
Paano ka manghuli?
Ayan, may tao.
Galaw-galaw nga daw yung ano. Huwag ka lang yun.
Grabe mandak mo, no?
Kaya nagdakma eh. Hindi pa nadakma yan ano.
<laughs> Buti nakita mo. Doon nga bumaba eh. Ilalaglag eh.
May lumalalim siya eh.
Iwan na namin.
Lantad na ako, may nakikilala sa akin.
Sino?
Ano, sige po, yung nag-ano ng tubig.
Ah, oo.
Ako siguro na.
Iniwan na namin yung sa amin.
Iwan nyo na?
Oo.
Saan nyo naiwan?
Doon.
Isa lang nahuli namin, guys. <laughs> Madilim, no?
Nakahuli ng isa. Isang piraso, guys.
Ang dilim.
Nakahuli din kami sa
Lang nahuli namin, guys. Grabe. Kapagod. Dito kami sa bukid. Yan. Isa lang nahuli namin.
A few moments later.
So, ayan, habang naglalakad kami na papunta dun sa bilihan ng suso, eh, nadaanan namin tong lalaki na naghuhukay ng pamain din niya pang bingwit. So, akala namin kami lang yung namimingwit, hindi lang pala.
A few moments later.
So, ayan guys, isa lang yung nahuli naming palaka, kaya inaya ko na lang sila na bumili ng suso sa kahito. So, dito kami napunta guys sa lagpas ng McDo. Saka walang kamalay-malay yung mga kasama ko na imamakdo ko talaga sila guys. So, hindi nila alam talaga na plano ko na talaga yun.
A few moments later.
Guys, ano? <laughs> Napagod. Ayan guys, bili muna kami ng pang-ulam para mamaya. So ayan guys, habang kumakain kami, gumagalaw yung hito. Siguro giniginaw siya kasi <laughs> aircon dito.